Mag-earn ng up to two hundred thousand income per month, makapag-retire at the age of thirty, at makapag-travel all over the world every month for free. This is Japan, South Korea, Singapore at Thailand. Yan ang top four tourist destinations na paboritong puntahan ng mga Filipinos. At mamaya, sasabihin ko sa'yo paano nakatulong sa amin ang mga tourist destinations na to. Malalaman mo din paano mo makokopya yung freedom lifestyle business na ginagawa namin in the next twenty-four hours. Hi, I'm Glady Ann. Do you dream of having freedom? Freedom na ikaw ang susunod kung kailan at kung saan ka mag-work. Freedom na ikaw ang susunod kung magkano ang monthly income na gusto mo. Freedom mag-travel anytime at anywhere na gusto mo. Then, para sa iyo ang video na to dahil mamaya, I will share with you a profitable business that can give you the lifestyle and the income that you want. Pero wait, hindi ito M L M o networking na magre-recruit ka. Hindi rin ito Bitcoin and Forex trading na pwede ka masunugan ng pera. At lalong hindi din ito e-com or dropshipping na very overwhelming. I'm talking about a one hundred percent legit income opportunity in a profitable multi-billion global industry na super easy to learn, can be done anywhere, and very minimal ang capital na involved. Again, my name is Glady Ann. I'm the C E O of Pinoy Online Travel Biz. We help Filipinos na magkaroon ng lifestyle side business na pwedeng magbigay sa kanila ng freedom at income na deserve nila. Pero aksidente lang nangyari lahat ng ito. Dati, wala naman akong plano mag-start ng business. Okay naman yung job ko. I'm earning a good salary. Kaso lang, wala akong nafe-feel na sense of fulfillment. Nauubos ang oras namin mag-asawa sa trabaho. Wala kaming enough na oras para mag-relax, mag-enjoy at mag-travel. Siguro tulad mo, gusto mo lang din ng more time, more choices, and more freedom to enjoy life. Pangarap ko lang noon, makapag-travel sa mga Instagrammable na lugar. Kaya nag-try ako mag-research. Sinubukan kong tumingin sa mga travel websites at mag-inquire sa mga travel agencies. At nagulat ako sa natuklasan ko. Laki pala ng profit sa travel and tours industry. Nashock ako kasi ang laki pala ng income ng mga travel agencies. Kaya na-curious ako, sabi ko, itry ko kaya yung ganitong business, travelpreneur. Nag-share lang ako ng mga travel photos at tour packages sa Facebook. Tapos nung may nag-inquire, tinulungan ko lang silang i-book yung travel vacation nila. At nashock ako sa laki ng profit na kinita ko. Kumita ako ng ninety thousand from just one travel booking. Hindi ko ma-imagine yung usual four-month salary ng mga employees. Kinita ko lang sa loob ng isang araw. Sabi ko, ito na yung opportunity na magbibigay sa akin ng freedom at income na gusto ko. But then,
Ila-lockdown na.
Positibo sa COVID nineteen.
Naka-lockdown.
Quarantine.
the twenty twenty pandemic happened. Nag-stop lahat ng travels. Biglang namatay ang business namin. Para akong hihimatayin sa stress. Gusto ko na lang mag-quit. Isa lang ang prayer ko noon. Sana maging okay din ang lahat. Buti na lang, nagkaroon din ng vaccine. Unti-unti nawala ang mga travel restrictions. And then boom, we're back in business. Sabik na sabik mag-travel ang mga tao. Doon nag-take off ang business namin. Biglang bumuhos ang mga inquiries namin. Umabot ng twenty plus ang bookings namin araw-araw. We're earning three thousand, five thousand, ten thousand consistently every day. Dati, home base lang ang business namin. Pero napilitan kami mag-open ng physical office. Ngayon, may three head offices na kami sa Manila at na-awardan pa ang company namin ng Philippine Top Choice Awards as the best travel agency in the Philippines for most reliable and affordable travel and tour packages. Hanggang ngayon, hindi ako makapaniwala. Sa wakas, Natupad na yung mga dreams naming mag-asawa. Nakapag-resign kami parehas from work at the age of thirty. Mapapatayo na namin yung dream house namin. Nakakapag-travel kami almost every single month sa Maldives, Singapore, Korea, Paris at marami pang iba. Ang nakakatuwa, most of our travels are one hundred percent free. Sobrang saya namin kasi saan ka makakahanap ng opportunity na kumikita ka ng malaki? Nakakapag-travel ka pa ng libre. Finally, meron na kaming freedom para mag-relax, mag-enjoy at mag-travel. Finally, we now have more time, more choices, and more freedom to enjoy life. At lahat yon dahil sa online travel and tours agency business namin. Buti na lang, natutunan namin ang pagiging travelpreneur. Naalala mo itong four travel destinations kanina? Ito yung mga destinations na madalas namin nabebenta. At ngayon, one thousand seven hundred plus Filipino staff ang naturuan namin magkaroon ng travelpreneur business. At marami sa kanila, kumikita na din up to ten thousand in a day with their business. At marami din kami mga travelpreneur partners na kumikita ng twenty thousand to forty thousand extra income per month doing this part-time kahit nasa bahay lang. Ready ka na bang malaman paano maging travelpreneur? Gusto mo na bang malaman paano ka din kikita ng three thousand, five thousand, and even up to ten thousand from just a single booking? Yan ang ipapakita ko sa'yo ngayon. Alam mo ba na according sa research, two point five billion dollars ang ginastos ng mga Pilipino last twenty twenty-one sa travel and tourism? That's one point five five trillion pesos in just one year. Ganyan kalakas gumastos ng mga Filipinos sa travel at tourism. And on average, ang isang family ay gumagastos ng ninety thousand pesos for four days and three nights vacation. Kasama na dyan, airline ticket, hotels, tour packages, and more. Typically, ang profit na kikitain mo ay five percent to six percent. That's four thousand five hundred pesos for just one booking. Paano kung nakakabook ka ng one family tour every day? That's one hundred thirty-five thousand profit every month or one million six hundred twenty thousand pure profit in one year. Take note, wala kang nilalabas na kapital dito ha. Hindi ito kagaya ng e-com, networking, or forex trading na kailangan laging may kapital para lang makabenta. Kung part-time mo lang siya ginagawa at every other day ka na nakakapag-book, four thousand five hundred pesos times fifteen days is equals to sixty-seven thousand five hundred. sixty-seven thousand five hundred pesos na extra income yon for fifteen days or eight hundred ten thousand every year. Ang galing, di ba? With this business, ikaw ang masusunod kung magkano ang income na gusto mong kitain. Paano mo siya gagawin? It's actually super simple. Three steps lang ang gagawin mo. With this business, pwede kang kumita simply by sharing on social media. Yun ang step one. Share. Mag-share ka lang mga pictures ng magagandang travel destinations at packages to get booking inquiries. Copy and paste mo lang yung mga ready-made photos at posts na ibibigay namin sa'yo tulad nito. Anyone can do this. Step two. Book. Ibubook mo lang yung travel bookings, gagamit ka ng all-in-one booking platform tulad nito. Dito ka makakapag-book ng plane ticket, hotel bookings, at iba pa. Mamaya, sasabihin ko paano ka makaka-access sa platform na ito. Step three. Lagay mo lang yung markup or profit na gusto mo. Ikaw masusunod kung magkano yung profit na gusto mong kitain sa bawat client at booking mo. And that's it! Ganun lang kasimple. In just three simple steps, you just made a profit. Wala kang kailangang ilabas na kapital kasi customer mo na ang magbabayad ng lahat. Hindi mo kailangan mag-convince dahil gets na agad ng tao binebenta mo. It's travel.
Wala ka din kailangang ipaship na produkto gaya ng online selling. Hindi rin ito freelancing na nagtatrabaho ka pa din para sa ibang tao. After booking, tapos na ang role mo. Automatic, magpapadala lahat ng confirmation at electronic tickets sa mga clients mo. This is a hassle-free business. Mawi-withdraw mo ang lahat ng profit mo diretso sa bank mo everyday. Hindi mo kailangan mag-antay ng akinse at katapusan. Imagine, araw-araw pwede kang may sweldo. So, paano ka magsisimula? Saan kukuha ng mga travel packages? Paano ka makakapag-attract ng mga inquiries? So, let me introduce you to Pinoy Online Travel Biz. Pinoy Online Travel Biz is a one hundred percent legit S E C registered company. Tumutulong kami sa mga Filipinos na maging travelpreneur at mag-start ng online business in the global and multi-billion dollar travel and tours industry. Kapag naging travel partner ka namin sa Pinoy Online Travel Biz, magkakaroon ka ng lahat ng kailangan mo to start a profitable online travel agency business as soon as twenty-four hours. Sakto ito sa'yo kung isa kang travel vlogger na gustong matuto paano gawing pera ang travel passion nila, employee na gusto ng additional source of income na may bonus opportunity to travel for free, O F W na gusto ng side business to earn extra income na pwedeng gawin kahit saan sa mundo, existing business owner na gusto ng another profitable business na hindi kailangan ng malaking kapital, at anyone who wants more income and more freedom. Ito yung makukuha mo once you become a travel partner of Pinoy Online Travel Biz. Number one, easy to use all-in-one booking platform. Magkakaroon ka ng immediate access sa all-in-one booking platform namin. Dito ka makakakuha ng mga pinaka-affordable rates sa mga airline tickets, hotels, tour packages, travel insurance, and more. You can access this user-friendly platform twenty-four seven online and you can do your business anytime and anywhere you want dahil boss mo ang sarili mo. Ang value ng platform na to ay sixty thousand pesos. Number two, three-day step-by-step quick start setup guide. Sa tulong nito, malalaman mo lahat ng kailangan mo para magsimula ng mabilis at ng tama in just three short days. From naming your business to finding customers, lahat matututunan mo sa step-by-step training na ito. Ang value nito ay five thousand pesos. Number three, zero to C E O training to become a five, six, or seven-digit travel and tours entrepreneur. Ito naman yung mas advanced na program. Bagay ito sa'yo kung plano mong maging full-time sa business na ito at mag-earn ng six-digit income every month. Lahat ng mga secret strategy namin, from upselling strategy para mag-double or triple ang income mo, malalaman mo rin dito. Para sigurado maging successful ang online travel agency business mo, ang value ng advanced training na ito ay twenty thousand pesos. Number four, done for you high quality marketing materials. Bibigyan ka namin ng mga high quality at ready to post marketing materials para makapag-attract ka ng mga clients na magbabayad sa'yo. Hindi mo kailangan mag-edit ng mga pictures or mag-hire ng graphic artist. Just use our ready-to-use marketing materials to attract high-paying clients and start earning. Value nito ay twenty thousand pesos. Number five, hand-holding travel partner assistance and support. Ito ay seven days a week live chat support. Hindi mo kailangan mag-worry kung may hindi ka alam. We're always one chat away and our team ay palaging handang umalalay sa'yo. Ang value nito ay ten thousand pesos. Ang total value na makukuha mo ay one hundred fifteen thousand. But we're not yet done ha. Meron ka pang mga bonuses na makukuha kapag nag-join ka within twenty-four hours. Bonus number one, access to our travel partners private community. We will invite you to join our private and travelpreneur partners only group page at group chat. Anytime pwede ka magtanong sa group na ito. Makakapulot ka din ng mga golden tips at advice from our top travel biz partners. Magkakaroon ka ng confidence to succeed in this business dahil hindi mo gagawin ang business mo mag-isa. Kasama mo kami sa journey na ito. And this is priceless. Bonus number two, weekly training virtually or in our physical offices. May ongoing support at training ka ng accountability partners at leaders na magtuturo sa'yo one-on-one. Mas madali mo makukuha lahat ng info na kailangan mo para lumago lalo ang earnings mo, para may assurance ka na tama ba yung ginagawa mo at malesen ang mistakes mo sa business mo. Ang one-on-one value coaching namin ay thirty thousand. Bonus number three, free travel incentives and lifetime discount. Qualified ka na din makasali sa mga lifetime discounts at travel incentives. Meron kang opportunity na makapag-vacation sa mga top tourist destinations like Hong Kong, Korea, Japan, and more for free. This bonus is priceless. Bonus number four, done for you D T I registration. Magkakaroon ka ng legal and unique business name na lalabas sa mga resibo, business transactions, at any advertisements para confident ka mag-start agad na wala nang iniisip na mga requirements at hindi ka napipila sa mga government offices. Kami ang bahala sa'yo. fifteen thousand ang value nito. All in all, ang total value na makukuha mo ay almost one hundred sixty thousand. Pero huwag kang mag-alala, hindi mo kailangan mag-invest ng ganyan kalaki para maging member ng Pinoy Online Travel Biz at mag-start ng profitable online travel and tour business today. Kahit half, hindi. Kahit one-fourth niyan, hindi din. Pero what if ang membership fee ay twenty thousand lamang? Tapos ang nangyari lang ay hindi mo na kailangan gumising sa tunog ng alarm clock dahil ikaw ang susunod kung kailan mo gustong mag-work. Hindi mo na kailangan magpaalam para lang mag-leave dahil ikaw ang nasusunod kung kailan mo gustong mag-vacation. Hindi mo na kailangan magtiis sa stressful work dahil ikaw ang masusunod kung magkano ang monthly income na gusto mong kitain. Kung ganyan ang nangyari, sulit ba yung twenty thousand na binayad mo? But wait, may good news ako sa'yo. Today, makakapag-start ka na ng own profitable online travel agency business mo for as low as five thousand nine hundred ninety pesos only. Yes, five thousand nine hundred ninety pesos only. One-time payment, lifetime business, unlimited profits. Kung i-divide mo yan sa one year or three hundred sixty-five days, parang sixteen pesos lang ang daily investment mo. Mas mura pa siya sa Cornetto. Pero, kailangan mong bilisan. Tanong ng mga travel partners namin, bakit daw ang mura ng fee namin? Kasi minsan isang booking pa lang, R O I na kagad sila. Kaya we're now planning to increase the price very soon. Kaya kung gusto mong masecure yung discounted price bago kami mag-increase, ito ang next na gagawin mo. Step one. Click the button below to choose your online travel biz package. Step two. Enter your name and details. Step three. Process your payment. Once processed, in an instant, makakatanggap ka na ng confirmation email. And within twenty-four hours, ma-access mo kagad lahat ng kailangan mo to get started. Yung ibang nanonood, ang tanong nila, mag-work ba talaga ito? Kikita ba talaga ako? one hundred percent Confident ako na mag-work ito sa'yo. Confident ako na magkaka-profit ka in thirty days or less. Basta susundin mo lahat ng ituturo sa mga trainings at basta't gagamitin mo yung platform at mga done-for-you materials na bibigay namin sa'yo. Kung sakaling hindi ka nagka-profit ng thirty days or less, we'll invite you sa head office para bigyan ng hands-on coaching to make sure you're properly trained. Kapag hindi ka pa rin nagkaroon ng profits after another thirty days, kahit sinunod mo lahat ng instructions namin sa'yo, we will pay you up to thirty thousand pesos or kung magkaano yung exact amount na binayad mo. Ibig sabihin, you don't have to worry because this is one hundred percent risk-free. Kaya may ganitong guarantee ay dahil remember, we are your travel partners and tour providers. Every time na may sales ka, may income din kami. Habang kumikita ka, kumikita din ang company namin. Win-win for both of us. Ang success mo ay success natin pareho. Yun ang dahilan kaya kami may ganitong zero risk guarantee. So go ahead, click the button below to start today. Imagine, couple of months from now, maganda na ang takbo ng online travel business mo. Anong mararamdaman mo kapag na-experience mo din kumita ng three thousand, five thousand, or even ten thousand profit from just one booking tulad ng mga existing travel partners namin? Anong mararamdaman mo kapag meron ka na ding time freedom, boss mo na ang sarili mo at may one hundred percent control ka na para gawin lahat ng gusto mo? Huwag ka nang mag-imagine dahil ngayon, pwede mong simulan at gawing totoo ang business na ito. All you have to do is, step one, click the button below to choose your online travel biz package. Step two, enter your name and details. Step three, process your payment. Pwede ka magbayad using debit or credit cards, bank transfer, or GCash. Once processed, in an instant, makakatanggap ka na ng confirmation email. And within twenty-four hours, ma-access mo kagad lahat ng kailangan mo to get started. Remember, this is one hundred percent no risk. We will guarantee na magkaka-profit ka in thirty days or less or will pay you up to thirty thousand or yung any exact amount na binayad mo. But this offer is not gonna be here forever. We will increase the price very soon. So if you're ready and excited for more income and more freedom, click the button below now. Congratulations for becoming a travelpreneur today and welcome to Pinoy Online Travel Biz.